Flasher.
Motorcycle po plate number five three three R N P Marciano Aquino.
Busina. Ah, brake light.
Marciano Aquino.
Brake light.
Control number two po, Marciano Aquino po.
Flasher.
Control number two.
So what's up no mga kares no? So nandito na tayo sa L T O uh, para inspect yung ating motor, para didiretso na tayo dun sa smoke belching kasi magparehistro tayo ngayon. So may maya pupunta yung inspector para inspect yung ating uh, motor para sa ating uh, insurance no mga kares no. So papakita ko sa inyo mga kares no kung ano yung proseso sa pagparehistro ng ating motor. So let's go. Uh, natapos na rin natin yung pagpa-insurance na natin yung motor. So pupunta na tayo dun sa L T O upang uh, uh, doon na tayo magpa-smoke belching sa L T O. Ayan. So nababayaran pala namin sa insurance is uh, seven hundred fifty. So yung ano mga kares no. So nandito na tayo sa uh, sa kabilang uh, L T O. So dito na tayo uh, magpa-smoke belching no mga kares. Alright, dito na tayo. Saan ba dito? Pila pa ata dun eh. Doon sa kabila.
Sabon. Palagay.
Tapa smoke belching ba?
Sa uh, cashier po. Ito po. Teka lang po. Saan yung motor?
Ay, ito yung motor namin ba?
four seven three. Pa, pa-check ako ng mga flasher, busina.
I-on ko na ba?
Flasher. Teka lang.
Motorcycle po plate number five three three R N P Marciano Aquino.
Busina. Ah, brake light.
Marciano Aquino.
Brake light.
Control number two po, Marciano Aquino po.
Flasher.
Control number two.
So ayan kanina, nandun tayo sa kabila. Nakapag-insurance tayo kanina. Tapos uh, pupunta, pumunta tayo dito sa kabilang L T O upang i-check yung mga motor natin. So okay yung motor natin, walang problema. So pipill up na lang yung kailangan doon para maghintay tayo dito sa loob. Alright. So maraming nakapag uh, nagparehistro dito.
Ayan, uh, nagpi-fill up lang dito ng mga pangalan. Ayan.
Dahil sa motorcycle line.
Ah, dito pa.
Ito.
Ayan, dito tayo sa may uh, motorcycle lane. Tayo dito. Dito, boss.
Okay na dyan, sir. Sir, tulong po tayo.
Iwan ko lang yung susi.
Hindi, iwan ko dito.
Oh. Kaya dala-dala natin yung gamit natin sa ating trabaho. Ayan, uh, hintayin lang natin yung ano natin. Uh, umpisahan yung motor natin ng mga kares. So ayan. Sa atin na yun mga kares. So ayun mga kares, no. So nandito ulit tayo sa L T O. Magbayad na lang tayo para okay na yung uh, registration sa ating motor. So yun mga kares, no, uh, nandito na tayo sa bahay, nakauwi na tayo. So so yun yung lahat-lahat na nabayaran natin sa pagparehistro sa ating motor. Unang-una, binayaran namin yung insurance, uh, seven fifty. Tapos yung doon sa kabila, pumunta tayo sa kabila sa L T O. So binayaran natin yung uh, yung emission is uh, five sixty. Bumalik na naman tayo doon sa kabilang L T O, doon sa may sakop. So binayaran natin yung uh, O R receipt is uh, two thirty-one. So ayan. So mas maganda yung uh, hindi paso yung uh, registration nyo ng mga kares, no, kasi pag paso, uh, may penalty pa yun. So medyo malaki-laki pa yung uh, mabayaran nyo. So ang kabuuan na nabayaran ko kanina sa insurance seven fifty, sa emission five sixty, sa O R receipt two thirty-one. So lahat-lahat is one five forty-one yung nabayaran natin kanina ng mga kares, no. So ayun lang ano mga kares, no. Sana yung nakatulong tong video na to at uh, sana ay uh, suportahan niyo pa po yung ating uh, vlog. So ayan, no. So kung kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel natin, no, ma please uh, subscribe and like na lang para updated kayo sa mga sunod nating mga upload, no. So maraming maraming salamat. See you next time. Bye bye.